Guys, good morning, good morning. Ang kapayapaan ng Diyos sa ating lahat. Meron tayo ditong bagong dalang board guys, oh. Uh, L G dual inverter. Yan. Subukan natin i-repair. Tingnan nyo ang ano nito guys, issue. Tingnan nyo ha. Yan, tingnan nyo. Pag isaksak, oh, hindi siya tumutuloy. Tingnan nyo. Yan oh. Saksak ko na oh. Yan, ganyan lang siya guys. Tutunog, di tumutuloy. Tutunog, di tumutuloy. Yan, ganyan lang yan guys. Yan. Ayan, ganun lang guys oh. Yan. <clears throat> Alamin natin yan kung anong problema. Ah, sinipon ako ah. Kumain ako ng ramen. Yan, tingnan natin. Madalas naging problema niyan guys sa power supply or yung system I C niya. Kung nag-short. Yan. Ito, makikita natin yan guys dito. Hmm. Yun. Ito. Ayun, good pa naman ang ano, hindi pa naman sunog. Power supply yan guys. Ang problema nito. Yan. Ito, tingnan natin ha. Hindi na natin bunutin yung burluloy. Tumutunog lang siya. Power pero nagpa-fluctuate. Yan. Madalas yan guys, diode. Ito yung ito yung naituro natin dati oh. Ito. Itong seven eight zero five. Dapat wala tayong marireading na ano dito na short. Mm-mm. Yan, wala. Okay. Ibig sabihin okay yan. Yan, okay na wala. Diode guys, pag sira ang ating diode, Yung diode nito guys, oh. Ito. Papunta sa ating panmotor yan eh. Itong mga diode na to. Oh. Pag, pag shorted ng isa dyan, ganyan ang nangyayari. Ito, ayun, hindi ito. Yung isa. Oh, ayan oh. Shorted yung ating isang diode. Oh, tingnan nyo guys. Itong diode na to oh. Oh. Yan, shorted oh. Ito. Ito yan guys oh. <clears throat> Ito. Katabi na fifteen volts to, katabi ng kapasitor ito. Yan, bunutin ko muna yan para matesting natin yan. Kung yan lang ba talaga sira niya. Yan to. Sana yun? Ito. Ito, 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 ito. Ito yun. Yan. Bunutin ko muna to guys. Sa mga naka-encounter nito, mag-fluctuate ang kanyang kuryente. Yan, i-try nyo muna to. Try nyo muna i-check yung diode niya. Kasi minsan doon yan eh. Nag-short ang diode niya eh. Sa mga ano naman to guys. Sa mga bago nating mga tropa. Yan. Ah, tingnan natin to ha. Ito na yun oh. Yun, ito guys oh. Tingnan natin kung shorted to. Tingnan natin na. Ayun oh. Oh, matik na guys. Huli na kaagad na sira niya. Shorted ang diode. Meron naman tayong mga parts niyan. Meron tayong parts niyan guys. Uh, ito. Ito meron tayo niyan. Ay, wala na rin pala to. Ay, ito. Ito pareho to oh. Ito guys. Bunutin ko muna to. Teka lang ha. Itong diode. Kabit natin to kung gagana.
Bunot. Mm, yan. Ay, kahoy lang guys ng parts. Yan. Yan ito. Oh. Ito diode natin oh. Tingnan natin to kung shorted. Ayan, wala siya. Pag sa diode tayo mag-check, wala. One way lang ito guys. Yan, one way lang ang pag-test nito. Dapat pag i-reverse nyo, wala. Ayan, ito meron. Tulad nyo, no, meron. Hmm. Ayan, meron. Ayan, oh. Pero pag ibaliktad natin yan, wala. Ayan, ibig sabihin good. Good yan. Okay. Yan. Pagkabit naman ito guys, ano to? May marking naman yan. Yan oh. Yun. Swak. Swak na swak. Mhm. Yan. Hindi na natin i ano, diretso na natin. Yun. Yun. Ayan. Subukan natin guys kung gagana. Oh. Subukan ko muna ha. Tingnan natin kung gagana to. Tingnan natin kung sasabog. Yan. Ito. Palitan ko lang yung diode niya guys. Yan. Tingnan natin kung mag-ano na siya. Di pala nahinang. Ayan. Oh, meron na guys oh. Oh. Hindi na namamatay oh. Okay na siya guys oh. Yan, nag-error lang yan. Wala tayong sensor kinabit. Hinangin ko muna maayos to. Oh, ganun lang guys. Nakachamba na naman tayo. May pambili na naman tayo ng bigas. Makachamba tayo guys. Yan, may pambili na naman ako bigas guys. Kahit isang kilo. Yan. Yan, yun. Salamat sa Diyos. Ulitin ko lang guys. Iayos ko lang to guys. Tapos testing ko ulit. Para kunin na ni tropa to. Pwede na.
Ah. Ah. Oh. Yun. Ang sikip talaga ng ano ng L G, may mga burluloy. Ang dami niyang burluloy. Uh-huh. Mga <clears throat> yan. <clears throat> Yun. Lang ha. Medyo masikip. Yun. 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 Ayan, binalik na natin guys yung ating tinanggal kanina. <clears throat> Yan. Okay, nabalik na natin oh. Ito lang yung sira niya guys oh. Diode. Hmm. Dito nakakabit yan oh. Ayan. Katabi ng kapasitor. Yan. fifteen volts shorted. Oh, saksak ulit natin kung power, baka mawala eh. Yan. Natin. Yun, yun oh. Tumutunog na guys oh. Power natin. Yun. Oh, meron na guys. Oh, may tao na oh. Ayan, okay na siya oh. Salamat sa Diyos, nakachamba. Yun, sana may idea ang ating mga tropa guys na pag mga ganitong issue, hindi naman lahat ng walang power guys yun nasira. I-check nyo lang yung diode, yung mga katabi niyang parts, kung goods o hindi. Ayan oh, okay na siya oh. Ganun lang guys. Uh, nakachamba naman, salamat sa Diyos. Sana may nakuha kayong idea guys sa ating mga tropang mga ngalikot, yung mga bago pa lang. Yun, patayin ko na ha.
Yan, pag wala kasing power, yun lang guys, i-check nyo itong madalas. Siyempre una, diode ito. Check nyo itong bridge type. Kung pumutok ang fuse, ayan, unahin nyo to. Pag pumutok ang fuse guys ha, ito unahin yung bridge type na to. Ito. Unahin nyo pag check yan, primary, tsaka secondary. Tapos ito, yung regulator niya, madalas yan. Pag ito naman guys ang pumutok, halimbawa ang pumutok yan, i-check nyo to, chopper. Minsan ano to eh, madalas yan pag sumabog yan, nag-o-open itong chopper niya. Yan. Pag shorted kasi ang ano guys, pag sa mga tropa pala natin, no, walang power, halimbawa maka-encounter kayo nito, L G. Pag walang power, sinaksak nyo na, halimbawa nakakabit sa unit, subukan nyo man ang bunutin yung pan motor guys. Ito, oh. Yung, yan, ito. Pag shorted kasi ang indoor pan motor mo, yan. Halimbawa ito, shorted. Walang power yan guys, magdi-dead set yan. Subukan nyo muna ang bunutin yung pan motor. Pag, nag, pag nabuhay ang inyong board, nag-o-on. Ito ang problema niya, pan motor indoor. Ngayon kung good naman ang pan motor nyo, walang power, i-check nyo na itong mga diode na to. Yan, yan lang guys. Yan, pag wala rin power, yung oscillator, ito, hindi, hindi rin nag-oscillate ito. Dead set din yan. Yan, yun lang guys. Yun lang ang ating repair ngayon. At uh, sana may natutunan kayo guys sa ating mga bago nating mga tropa. Salamat sa Diyos at ingat tayong lahat.